Hello, hi guys! Magandang gabi sa inyong lahat. So guys, um, this is something um, urgent message again and again, no? Dahil maraming pasabog at nangyari na nga, no, ang nahu ang um, reading natin kanina, nangyari na nga ang pasabog, no, na maaaring yun nga nailabas na nga, no? Ano man yung bagay na dapat nilang sabihin, no? Ano yung ano gusto nilang um, kumbaga ipakita or ilabas or informasyon na ibubulgar, no? Yun yung kumbaga may bagay na mailalabas, no? Ganon. Ayun yung sinasabi pagkatapos nung kay Zaldy Co, siya naman ang aariba, 'di ba? Pinakita ko sa reading ko at nakita nyo na mismo ang tumatraidor at ang trumaydor sa kanya ay ang kanyang kapatid. 'Di ba? Nangyari na nga. So, tama ang bagay na nailathala. So, ito na nga. So, dahil sa nangyari, no, ano ang magaganap, no, bukas o sa mga susunod na araw, no? Let's see, uh, there's something a P B B M Tarot Gabay. Alamin natin, ano pang mangyayari sa administrasyon niya? Ano pang kaganapan sa buhay nito ang ating mahagilap? Let's watch this. Angel Spirit, please give me information po. Ano kayang gusto sabihin sa kanya ng ating Angel Spirit? Oh my God, ano pa mahagilap natin sa kanya? So there's something with the Ace of Cups. Now, this is something a love. Now, there's something a passion na nag-uumapaw na pag-ibig at pagmamahal. Let's see. I-clarify pa natin with the Star card. Now, there's something healing and recovery. Now, bakit? Now, bakit may mga bagay dito na magkakaroon ng healing and recovery? Alamin pa natin. Let's see. Additional messages. And of course, there's something, guys, with the Two of Swords, no? Ito yung Ace of Cups, ha? There's the Ace of Cups and the Star card, something a wish fulfillment and healing and recovery. At the same time, there's something a Two of Swords, no? Nagkakaroon dito ng indecision. No? Parang nahihirapan mag-decide. There's a confusion. And there's something the Seven of Swords, the sneakiness. Now, there's a cheating, lying. No, meron ditong nagsisinungaling. No, meron ditong, kumbaga, kumuha ng impormasyon at ngayon talagang, um, kumbaga, tinraidor at sinabotahe, no, at maaring nagsisinungaling. Let's see. And of course, at the same time, there's a King of Cups. Now, there's a King of Cups. There's a something, a man na very devoted, no, and supportive. Let's see, kasi napaka, ano to eh, itong tao na to, no, na si P B B M na napakabait niya. Kumbaga, halos hindi siya makapagba-, makapagbasag pinggan na talagang hindi niya pinapatulan na anuman yung allegation sa kanya. Let's see additional messages. And there's a the Sun card. Now, there's something a pure positive outcome. So, ibig sabihin, magiging maganda ang outcome or kalalabasan nito. So, ibig sabihin nito, dahil nalaman na at nalantad na ano ba talaga yung gusto at sino talaga yung naninira behind the scenes. Sino talaga yung may punot dulo na lahat.
Oh my God. Let's see what is the Ace of Cups. Represent with that Six of Cups. See? Ibig sabihin dito, no, maaaring ang laki ng selos at inggit nito ng kapatid niya with the Six of Cups. This is Six of Cups, something family related. Tulad ng sinasabi ko lagi, no, na malaki ang inggit sa kanya ng kanyang kapatid. Let's see, what is the Star card? The Star card, bata pa lang sila, ang laki na ng inggit, no? Lagi silang pinagkukumpara. And there's something, the Eight of Cups. Makaka-move on, no? And there's a Star card, healing, recovery. Makaka-recover din to. Ibig sabihin, makaka-move on, no? Kumbaga, etong mga aligasyon, ano, sa mga sinasabi sa kanya nitong tao or mga tao sa paligid niya, kumbaga makaka-move on, makaka-recover siya dyan. And there's a Two of Cups. No, kumbaga nahihirapan na rin siya magtiwala ngayon with the Two of Swords, with the Two of Cups. Na nagkakaroon siya ng indecision sa mga partnerships, ganon. Kumbaga hindi na siya lubos nagtitiwala agad-agad. There's a Seven of Swords. Alamin natin to with the Seven of Swords. Represent with um, the world. No? Maaring may mga taong um, kumbaga nasa paligid niya, nasa paligid niya, nasa mundo niya, na maaring nagsisinungaling behind the scenes. No? Especially yun nasa ibang bansa. No, let's see. Let's see what is additional messages with the King of Cups. And there's something, the Moon card. Oh my God, there's a lineup, ha? The star, the sun, and there's a, the moon. Oh my God. Alam nyo guys, pag lumabas to, ibig sabihin there's a perfect timing. So, ibig sabihin to, lahat ng bagay na to may ibig sabihin. Oh my God, nasa exciting part na tayo ng situations. Now, there's a revelation eh. No? Kumbaga, itong bagay na to ay maaaring marireveal talaga. No? Makikilala talaga nila what is the King of Cups. No? Marireveal kung sino tong lalaki na to. No, na, na, kumbaga, let's see ha. Gusto ko malaman pa yan with additional messages with the Sun card. Oh my God, there's a the Sun represent with the Five of Swords. No? Magkakaroon ng clarity, no? Kung sino tong, kumbaga, um, sumabot tayo sa kanya. There's a Five of Swords with the self-sabotage. Ibig sabihin, nagkaroon ng sa, kumbaga, ginisa niya yung sarili niya mantika dahil nagtiwala siya sa tao na to. No, there's a, the Five of Swords, no? Self-sacrifice at the same time. What is the Ace of Cups? The Six of Cups. Represent with a Page of Swords. No, there's a spying, looking, watching, no? At nagsusubaybay, no? Sa kanya to. No, let's see. And because at the same time, there's something, a Page of Pentacles, something, a plan. So, mayroong mga plano, no? Na maaaring binubuo na siya dito.
No, para um, mal- malaman na ng lahat. No, ano man yung bagay na dapat malaman. And there's a Three of Pentacles. Now, this is something, a unity. There's a person din dito na maaaring um, kausap niya. No, may mga taong kausap niya dito na maaaring, um, kumbaga, magkakaroon ng clarity, kaliwanagan. No? Let's see. There's a Seven of Swords because the World card represent with the lovers. No, ibig sabihin nito, merong mag-asawa na maaaring nga ito nga sumabotahe at tumaydor sa kanya. No, maaaring itong ta itong mag-asawa nito ay maaaring nagsisinungaling. No, mayroong mag-asawang nagsisinungaling. Let's see what is the King of Cups and of course the Moon card. No, represent with the Seven of Wands, protected. No, there is something revelasyon. No, itong revelasyon na malalaman to, no, maaaring may mga bagay na pumuprotekta o pumuprotekta sa kanya kay B B M. No, dahil sa mga bagay na malantad, no, B B M is something protected. No, let's see. What is additional messages with the Sun card, because the Five of Swords? Represent, guys, with the Ten of Wands, something burden. No, ito yung bagay na nagbigay ng parang bigat sa kanya, na parang hindi niya lubos matanggap. No, pero ganun talaga, lilinisin ko ano man yung bagay nagsisilbing balakid dahil ang totoong sinungaling at manluloko nauhuli mismo sa kanilang mga bibig. No, sila mismo ang mag, kumbaga gigisahin nila sa sariling mantika. Ibig sabihin sila mismo ang maglalaglag sa sarili nila. Oh my God! So it means kaya siya nagbubunganga dahil may mga, uh, may mga bagay siyang tinatago na malalantad. Oh, what is additional messages? No, there's a part, kumbaga, iikot na yung bola eh. No? Iikot na yung bola, maa-, maa-, maaaring tumama na sa kanya. So, kaya inunahan niya na. Ay, spicy. There's a Four of Pentacles, pinoproteksyonan niya nga. No? Tulad ng sinasabi ko, itong taong may inggit sa kanya, na maaaring naka, kumbaga nakaalam na. No? Nag-away, nagtalo na sila dito, na maaaring kaya humantong doon, no? Sa kasinungalingan niya, no? Dahil gusto nitong masira, no? Gusto niyang proteksyonan yung sarili niya. No? Merong nalabas na aligasyon tungkol sa kanya dito. No? Merong nalantad, no? Kaya parang inunahan niya na kagad, no? Parang kumbaga unahan niya na siraan bago pa siya ang pumutok ang pangalan niya. Let's see what is additional messages. And of course, there's something the Nine of Pentacles. See? Nakita niyo to with the Star card, makaka-recover at makaka-move on, no? Ang administrasyon niya. There's a Page of Pentacles. May mga plano eh, na magdadala ng something na parang abundance, no? Potential. May potential para mas maging maganda at maging maayos ang tong administrasyon. Let's see.
And there's a Six of Cup, uh, Six of Pentacles. Nakita niyo with the Six of Pentacles? Ibig sabihin dito, may mga bagay na mababawi na talaga dito at pagbabayaran no, ng mga taong, um, kumbaga, pinagtulong-tulungan siya. Let's see. And of course, there's something, the Chariot card, no, with an action movement, magkakaroon ng changes and development, no? And there's an Emperor, something a boss, no? Talaga, this is something a leadership na parang pinapakita dito na poproteksyonan niya yung sarili niya. At maaaring pinapakita dito na maaaring um, dahil sa revelasyon na to, mas magiging stricto siya, no? Let's see additional messages. And of course, at the same time, there's something, the Three of Swords. Sabi ko na nga ba eh, yung mga taong naiinggit behind the scenes, no, sila mismo ang magigisa sa sarili nilang mantika. Tandaan nila to. No? Kumbaga may mga bagay dito na malalantad at mismo sa kanilang bibig mismo ang mahuhuli, no? So let's see. Alamin natin kung ito ang gusto malaman ng taong bayan na totoo bang gumagamit siya ng drugs. Ganon. Let's see. Ah, ito na ha. Now, there's a Justice and of course the Six of Wands. So there's a possible na allegation, no? Alam mo, dahil sa allegation na to, pwede siyang ano eh, pwede mabaligtad yung nagsabi na yun eh, no? Nakita mo yan with the Justice card, the Six of Wands, ibig sabihin magtatagumpay. No? At sinasabi dito, ano man allegation na to, babalik sa kanila, there's a karma. Mm-hmm. Let's see. Let's see what is additional messages tayo. Matutuloy ba ang martial law? No? I-declare ba ang martial law? Pinapanatiling balanse, ne, pero sinusubukan, no? Talagang there's a two of wands versus choices. Pag wala ng choice, no? Talaga i-declare yung martial law dahil dito sa devil card. No, dahil sa negatibong mundo. Ibig sabihin dito, mag-aalyansa, parang mag, magkakagulo, no? Ang mga tao. Oh my God! What is the devil card? Represent what? Gusto ko malaman nito. What is the devil card? There is something, a Ten of Swords. Oh my God, ibig sabihin nito, itong devil energy na to, yung mga taong, kumbaga may kinalaman dito with the devil card, yung mga taong sumabotahe sa kanya with the Ten of Swords, sabotage. No, yung gusto siya pababain sa pwesto. Oh my God. So let's see, clarify ko lang ha, kung may kinalaman ba si B B M sa corruption.
Ito yung gustong mga malaman ng ating mga viewers eh. And there's a judgment, no? There's a no. Nasabi na something confusion. Ginugulo lang siya. Ibig sabihin nito, kaya siya binibigyan ng aligasyon na ganon para hindi matumbok kung sino talagang totoong korap. Diba? Pinapakita dito with a judgment. No, there's something red flag. Pay attention. Wake up call. No, parang wag maging tanga-tangahan ng mga tao. No? Wag sila magbulag-bulagan. Kaya nagiging aggressive ang kalaban dahil natutumbok na. Kaya iniiba ang kwento. No? Para maiba yung baling ng tao. No? Para maging aggressive ang tao na siya mismo ang tuldok, ang puntuhin. No? Para uh, ma, parang magulo na magulo. No? With the Seven of Cups. Oh my God! So, ibig sabihin, wala siya talagang kinalaman. No, dahil sa nalaman at nalantad dito na ang kapatid niya na si Imee Marcos ay may sinabi tungkol sa kanya, gusto nating malaman what is the hidden intention ng kanyang kapatid na si Imee Marcos. Oh my God, ang pinakamasaklap ha. No? There's a manipulator with a magician. And this something the Knight of Swords. No, bibilisin niya tong ano to pag imamanipula sa tao. No, gusto niyang matapos no ang termino ni, ni Bongbong Marcos. At the same time, baka gusto niya pang ipatumba tong kapatid niya. Oh my God! Grabe! Uy, grabe to ha. Spicy. Sige, proceed na tayo. What is the what is a shadow work represent what? From the shadow work represent what? Grabe tong energy na to. And there's a close-minded. No, parang eto ha, kumbaga sinasabi dito na just be more open dapat. Kasi kumbaga ayaw kasing maging ano, ay magsalita ni Bongbong Marcos eh. No, kaya siya ginaganyan ng ginaganyan kasi ayaw niya magsalita, no? And there's an inner cosmos. There's a something go deeper. Napakalalim nito. Not, eto ha, pinapakita dito, there is an inner cosmos, no? To embrace the light, first acknowledge the dark. So, ibig sabihin, kailangan niya talagang pagdaanan tong madilim na parte ng buhay niya bago niya makita ang totoong liwanag. Oh my God! Grabe! What is the what lies beneath the future? Nandito na tayo, guys, no? From what lies beneath the future. No, there's a red lipstick stains, no? May, kumbaga magsisimbula ng pula. No, there's a red lipstick stains na represent with the red. No? Madugo. Madugo yung magiging eksena dito. At the same time, with the red, no, parang maiaangat ang kulay na pula.
And there's an outdated, expired, discard, old news discard. Ibig sabihin dito, at maraming mga um, information sa mga nakaraan na maaaring mabubulgar. Maraming balita na maaaring, kumbaga, uh, mailantad, no? Yung expired na tapos na pero mauungkat ulit. Grabe itong energy na to, guys. Oh my God. Let's see what is the synchronicities. Gusto ko malaman po for another synchronicities tayo. And um, Archangel Michael tayo. Dahil sa anak, ibig sabihin, no, kaya niya ginagawa to dahil maaring related, dahil, I don't know kung dahil hindi siya anak, ito yung uh, chismis ha, na sinasabi na hindi siya anak ng Marcos. There's a child. No, kaya niya ginagawa to dahil may sarili, mayroon siyang napakalalim na dahilan, yung galit at inggit. And there's a star card. Huwag mag-alala, there's something recovery. Makaka-recover din to, ha? Grabe yung energy. Pasabog. What is Archangel Michael messages? Kailangan natin ng gabay. No, na Archangel Michael. Explore more, explore your options. So, kailangan niyang mas alamin pa. Ano pa yung mas option? Ano yung kailangan niya pang gawin, no? Kumbaga, para hindi muna ma-declare yung martial law. Ano yung bagay na, na mas may paraan pa. No? Let's see what Archangel Michael messages pa. No, there's an eternal love. Yung pagmamahal kasi eh. No, parang may pagmamahal dito na kumbaga nananaig sa kanya. No, dito siya matatalo. No, let's see what is the, the additional messages with the Jesus loving quote said. Pray always. So sinasabi sa kanya dito, magdasal, magdasal siya palagi. Magdasal siya palagi. Manalig siya. Kung alam niyang wala siyang ginawang masama, alam niyang wala siyang ginawang mali, manalig siya, hindi siya pababayaan ng nasa taas. No, grabe to ha. Grabe. No? Kala mo sa teleserye mo lang napapanood yung Judas, no? Na mismong kamag-anak at kapatid mo pa mismo maghahatak sa pababa, di ba? Grabe to, ang bigat. So guys, maraming salamat. This is something urgent message. Request lang to ng ating mga viewers, no? Dahil, kumbaga, marami silang, kumbaga, mayroon kasing nalabas na information eh, no? May balitang pasabog kanina na which is, yun yung nasa reading ko kanina rin na nangyari. So, ni-request ng viewers na, kumbaga, i- kumbaga i-additional ko siya. No? Dagdagan ko yung mensahe, ano yung mangyayari bukas sa mga susunod pang araw. So, ito na nga. No? So guys, maraming salamat po for this wonderful reading. Kung gusto mo na, nagustuhan mo ang reading ko, please comment down below. At the same time, um, please like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. So guys, maraming salamat po guys and see you in the next video. Bye-bye and babush.